Ito po guys, another topic po pag-uusapan natin tungkol sa TechRam issue or sa TechRam channel. It is in regards with the ano, with the update of Sir TechRam na gusto nga daw po niyang makausap si Ninong F, yung Ninong ni Dave. Uh, gusto niya itong makausap ng harapan para at least makuha din daw po niya yung side ni Ninong F. Kasi yun taong, yung taong yun na talaga ang naging ugat sa pagkasira ng pamilya ni TechRam. Ayan. So panoorin po muna natin itong statement ni TechRam, intindihin, tapos magbigay po tayo ng ating opinion.
Tsaka si Tito Francis, kailangan ko rin ho talagang harapan, makausap yan. Dahil talagang siya po yung ugat nung sinira ho yung pamilya namin. Uh, kailangan, hindi, walang ano, wala akong hinahabol na ano dito, yung parang ipakulong po kayo. Kailangan ko po kunin yung side po nyo. Yun na lang. Para maintin, mas maintindihan ko kayo, ma maunawaan yung kung bakit nyo ginawa yung ganun. At siguro, aral ng buhay ito eh. May share namin bakit ganun. Sa dami ng pakiusap ko, bakit hindi ko kayo huminto? Anong dahilan? Ano pong, sa noon, saan niyo po inuhugot yung ano niyo? Yung pinaghuhugutan niyo? Pupuntahan ko sa ano, D P W H. Doon siya nag-ano, di ba?
Ah, kung, kung yun kasi
Yun yung makakapagbigay ng ano sa akin eh. Parang ano ba? Na hindi naman ganun kagalit. Parang ano lang, nasayang yung sinira niya yung ano, yung ang ganda ng ano, yung ganda ng mga pangarap, biglang ganun lang.
Eh, Mandara sa D P W H, nandiyan pupunta pala si Ramil dyan.
Hindi.
Magkikita kayo rin.
Pagka hindi naman umarap sa akin si Tito Francis, eh,
Doon sa munisipyo mo hanapin.
nasa, nasa sa kanya na, pero kailangan ko siyang makausap, harapan,
Oo.
para mag, para magkaanuhan kayo ng loob.
personal. Yeah.
Oo.
Para matama na, di ba? Umayos na.
Oo. Para nakita.
Tsaka ano natin yung bata. Mabait naman si Tito Francis. Kaya lang, hindi ko alam bakit pinili niyang konsintin yung bata.
May lugar, may lugar ang kabaitan.
Oo.
Y- ano yun? Nagtanim lang siya ng <laughs> kabaitan sa'yo. Tapos may, may plano yun.
Ginamit.
May plano.
Hmm. Ang hirap kasi. Si, si Tito Francis, may mga taong nag-aano rin sa kanya. Yan yung mga kampo ng ano.
Oo, oo, kampo na.
And siyempre siguro kung mahina ang loob halimbawa ni ano, tango lang siya ng tango. Di ba nga may instruction nga si si Ninang din niya.
Hmm.
Kay ano sagot ni ano ni Ninong F niya? Opo.
Oh.
Ayun. So yun nga po yung naging statement ni TechRam tungkol nga po kay <clears throat> sorry, kay Ninong Francis ni Kuya Dave. Ayan, so yun, ka, yun kasi yung sinasabi ni TechRam na ugat talaga ng pagkasira ng kanyang pamilya kasi napakaraming beses na daw sinabihan ni TechRam si Ninong Francis na tumigil na, huwag nang gawin yung mga bagay na ikakasira ng pamilya ni TechRam, pero ayun, talagang ipinagpapatuloy pa rin at yun nga po, nakuha nga po nila si Kuya Dave. Kumbaga, yun nga po yung sinasabi nila na ginagamit nga po uh, ng mga taong nasa likod ni Dave yung bata or si Dave mismo uh, para mag makapaghiganti kay TechRam. So I'm not sure yung real or yung totoong issue talaga about TechRam and <clears throat> Ninong Francis. Meron akong narinig pero I'm not sure, hindi ko lang hindi ko na lamang i-share kasi mahirap din naman mag-share ng hindi sigurado. Um, pero kung ano man po yun, so yun ma, kailangan talagang makapag-usap sila ni TechRam para makuha din ni TechRam yung side ni Ninong Francis. Pero parang natatakot kasi si Ninong Francis yata na maki, ma, makaharap si TechRam kasi ah, na, ay, ay, hindi ko pala nasali dito. Yung nabanggit nga po ni Tech Poren na napanood nga daw po niya sa live ni ano, sa live doon sa birthday ni Dave na andun nga daw po si Ninong Francis. Tap- Tapos nung nakuha na nga po siya ng camera is pinapatigil or pinapapatay nga po niya ng ka- ang camera. Ibig sabihin is natatakot nga po siya na makita siya sa camera or makita na kasama siya nila Dave. So, yung, kung ganun man po, um, dapat isipin mabuti ni Ninong Francis na ano, na kailangan talaga niyang harapin si TechRam kasi hindi matatapos ang issue na ito. Hindi matatapos ang problema na ito kung hindi siya haharap kay TechRam. Kasi sinasabi kasi ni TechRam na si Ninong F talaga yung kumbaga ugat ng pagkasira ng kanyang pamilya. So, kung naghihiganti man, kung totoo man na naghihiganti si Ninong Francis, so sana magbigay siya ng uh, kanyang side, kanyang, kumbaga, kanyang explanation kay TechRam ba para maliwanagan ang lahat at mapag-usapan kung ano nga ba ang dapat gawin ng hindi, nang sa ganun is hindi na nga po magtuloy-tuloy itong galit ni Sir or ni Ninong F kay TechRam kasi mahirap nga po yung ganoon, di ba? Um, kumbaga si Sir TechRam uh, napaka-busy sa pagpapaabot ng tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong, tapos sa likod ng kanyang kabisihan sa pagpapaabot ng tulong is meron palang taong galit na galit sa kanya na handang gawin ang lahat para lamang talaga masaktan or bumagsak si TechRam. Katulad na nga po ng nangyari nga po na paggamit daw umano kay Dave para, pag, para sa paghihiganti kay TechRam. Ayan, so sana uh, maisip ni Ninong F na itong mga bagay na ito is hindi dapat ginagawa, especially sa isang pamilya na or sa isang tao na walang ibang hangad kundi makapagpaabot lamang ng tulong sa mga kababayan natin at walang ibang hangad kundi mapabuti lamang ang isang bata. Kung sakali man na meron nagawa si uh, Ninong F na bagay kay Dave or sa ibang mga bata na ayaw ni TechRam, so dapat makinig na lamang siya, sumunod siya kasi uh, mas alam ni TechRam kung ano yung dapat sa isang bata, especially sa kanyang itinuturing na anak kasi siya nga, siya naman po yung ama. So yun, kailangan magharap-harap sila, or sabi ni TechRam kung hindi daw humarap, pupuntahan daw niya sa D P W H kasi doon daw po yun nagtatrabaho. So anyway, abangan na lamang po natin kung ano magiging update ng sa bagay na ito. At para sa akin talaga is kailangan talaga nilang magharap-harap ng ano na eh, para magkaroon na ng closure. Katulad na nga po ng pagharap nila ano, Nanay Apple kay TechRam sa TechRam, sa Manalastas Family.
Uh, isa na po yung ano, uh, isa sa step na po yun para maging maayos po ang problema. So nakadepende na lamang po yun kung ano yung uh, magiging sagot ni Dave sa kung ano man ang pinapatanong ni TechRam, ganito ganyan. But for Ninong F, sana gawin, ganun din ang kanyang gawin. Uh, humarap kay TechRam sa Manalastas family, mapag-usapan yung problema nang sa ganun is matapos na, makapag-move on na at mawala na yung bigat at stress na nadarama ni TechRam at ng Manalastas family at maging tayong mga viewers. Ayan po. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging uh, bumabalik sa aking YouTube channel. So inulit ko nga po palagi, no, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo, nang sa ganun kapag mainit na hindi po tayo mainitan, or kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video tungkol sa issue na ito. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.